Hello po, good afternoon, ano? Nakapayong ako. Nandito po ako sa Silang, Cavite. Umuulan. <laughs> Umuulan. <laughs> Kaya po ako nakapayong ngayon. Naglilibot-libot ako rito. Ayan. Ayan. <laughs> Kasalukuyan pong umuulan ngayon dito. Alas 3 pasado. No? Ayan, narinig nyo ba yung ano? Yung patak-patak ng ulan sa payong? <laughs> Ayan. Oh. Ayan. Napakalamig na simoy ng hangin ngayon. Ayan. Nakikita niyo po ba, oh? Ayan. Diyan kami sa likod na yan, yung apartment. Puro green, no? Talagang masagana ang mga halaman dahil po sa ulan. <laughs> Praise the Lord. Nagbigay na naman po ng tubig ulan ng Panginoon Diyos, na yung tubig ulan na yan, unlimited. <laughs> Yan, nagbibideo tayo dito po sa Barangay Cubacub o Calublob. Calublob. Sa Silang, Cavite. Barangay Calubcob, Calubcob. Silang, Cavite. Yan. No. Ito pong lugar nito, private po ito eh. Kaya hindi masyadong dahanan. Kung inyo mapapansin, may dahan. Para yung nakatira dyan, may dadahanan sila. <laughs> O, sa likod naman, ito yung dahan ng highway. Yan. Ito po yung palabas. Yan sa likod ko, papuntang highway yan. Ganun naman. Ano? May dumarating na sasakyan yan. Sa likod ko, papunta ko sa highway yan, palabas.
May sasakyan. Ah, atas pala. <laughs> Yan. Balik ulit tayo. <laughs> Napaka presko, napakasarap sa balat. Nako, yan. O, naglalakad tayo, walking, walking. Hindi na tayo lumabas doon sa highway, sa Banay-Banay. Hindi na tayo lalabas doon, yung Banay-Banay Road kung tawagin. Dito na lang. So, makikita nyo po, green. Ayan, o. Sa likuran. O. Nananariwa ang mga halaman. Ito, mga saging ito. Ayan. Nung nakaraan lang, lininis yan. Pinutol yung damo. Ngayon, ito na, naglitawan na naman yung damo. <laughs> Kahit dito, nagdamo sa gilid ngayon, ito na naman, puno na naman ng damo. Yan damo, makaamoy lang ng konting tubig ulit eh. Ang bilis, ang bilis tumubo eh. Oh. Yan, mga mangga yon. Yan, mangga yan. Yan. Nasa likod ko, tatlong punong mangga. Ayan. Yun ang mga saging na tinanim ni Karuben. Ayan. Tama-tama yung pagtatanim niya, tutubo yan. Hindi na niya kailangan diligin. Halos kasi may bagyo eh. Oh. Ha. Kasi may bagyo. Yan. Lakad-lakad tayo. Hindi naman ako inaantok eh. Kaya sabi ko, may payong naman. Hindi naman gaano kalakas ang ulan. Labas na lang para makapag-video tayo. Ayan o. Kita niyo yung kalsada. Palabas po yun. Nasa likod ko yan. Aha. Gusto ko lang makita ninyo nang dahil po sa pagtulo ng ulan, ayan, sariwang sariwa na naman po, berdeng berde na naman. Diyan kami sa apartment na yan. Oh. Nananariwa na naman ang paligid po. Ayan, no?
Yung likod ko, yun sa dulo naman. Yan. Yung Robis yan, yan po yung apartment kung saan kami, diyan kami nakatira. Yung anak ko po dyan siya umuupa. Yan. Lakad-lakad tayo, kaibigan. Mahina ang ulan, malamig sa balat. Malamig sa balat. Yung patak ng tubig ulan. Ayan o. Ayan, diyan kami. Ayan ang gate po ng papasok dyan kung saan kami naka-stay. Staycation. <laughs> Lakad pa tayo. Total na. Nag-video na tayo ng ganito. <laughs> Para makita lang po natin ano. Makikita natin dyan yung kapag ang Diyos nagbibigay ng ulan, nananariwa. Ito, tinabas na dito, malinis. Sa likod ko, nung nakaraan dito, makakapal na yung damo dito. Ayan, nilinis nila oh. Pero dahil umulan niya, sigurado mabilis tumubo yan. Ayan. Wala na yung tanim na sitaw dito. Dati may sitaw dito. Inalis na. Yung avocado kaya, merong avocado dito nung araw, ang daming bunga. Ewan ko lang kayo kung may bunga pa. O baka naman pinitas na nung may-ari. Ito rin, no. Dati makapal ang damo dyan na nakaraan. Yan, malinis, oh. Malinis, oh. Dati mataas dyan, kaya sinasabi ko nga kung may alaga kang kambing o baka. Ayan, oh. Ayan, malinis sa likod ko. Kanya lang, yung ulan nito na may bagyo, sigurado mabilis tumubo na naman yan. O, ayan, oh. Dito tumutubo na, oh. O, ayan, oh. Tingnan nyo sa likod, oh. Nagpapanibagong tubo na, oh. Ito yung, oh, wala na. Wala na yung bunga. <laughs> Ayan sa likod ko. Yung avocado, yan, avocado po yan. Yan. Yan, nakikita nyo yung punong yan, avocado. Yan, oh. Wala nang bunga, kinuha na nila. Yung nakaraan nandito kami, ang dami ng bunga nito.
Ito, dulo na ito. Ayan, no? Palabas. Minsan dito po kami dumadaan dyan. Sa daan na yan, sa likod ko. Meron daan dyan, shortcut papuntang highway. Ano? Shortcut. O, lakad na tayo uli. Pabalik tayo ron. Tinignan ko lang yung mga avocado. Wala na pala. Ibig sabihin, pinitas na nila. O, sa madalit salita, nakain na yung mga avocado. <laughs> Kasi kung hindi pa ba, kahit isa lang kukuha ko. <laughs> Kasi masarap yan eh. Oh. Malinis na yung sa likod oh. Tinabas na nila rin dito. Tinabas na rin oh. Ayan oh. Yung papasok no, sa likod ko. Ayan. Malinis na. Kanya lang kung sabi nila mga dalawang araw yata walang ulan. Ngayon biglang umulan. At ang tingin ko naman eh magtatagal kasi makulimlim ang langit eh. Yan oh. Tingnan niyo po. Ano? Makulimlim yan. Makulimlim. Ang linis na talaga dito. Pati yung mga ibang puno na tumutubo na walang pakinabang. Sabihin, hindi po sila no, nagbibigay bunga ng prutas, pinagpuputol din no. Yan. Ang linis. Dati ang kapal ng ano yan, nung nakaraan nandito kami. Ang kapal. Siguro yun nung dahil sabi nila, dalawang araw na walang ulan dito. Ang ginagamit nilang pantabas yung di motor eh, kaya madali eh. Kasi may motor sila. Yan, kaya malinis na malinis na. Oh. Pero dahil sa umulan, panigurado, itong magdamag na ito, bukas nakasirot na yung mga damo. Yung mga damo, makahamoy lang ng tubig ulan. Lilitaw kagad eh, tubo-tubo kagad. <laughs> Unlimited ang pagtubo ng damo eh. Kaya sabi ko nga po, kung meron kang kambing, baka, ay, napakaganda. Oh, tingnan nyo, sariwa-sariwa. Oh.
Sa dulo ko, yun sa dulo, sa likuran ko, yun ang dulo. Ikot tayo. Ito naman yung sa harapan. Ayan, may ano po, no? Merong tricycle. Tingnan natin kung saan siya pupunta. Oh. Diyan pala siya pupunta. Ayan na po sila Jamie. Ano, yan. Ayun. Ayun. <laughs> Sila Jamie namili. Kasi nakapag-deliver po sila ng may dineliver, may nag-order sa kanila. Yan, nag-deliver sila. Kaya ako pabalik-balik lumakad. Hindi naman ako inaantok. Ano rin to? Walking walking exercise. <laughs> Kaya pagtsagahin nyo po kayong mga manonood ng video, ano? Ang namnamin nyo po yung, ayan, yung view. <laughs> Yung views. O, anunas, ay <laughs> anunas. Yan, lagi ko nakakalimutan ang bunga. Ito. Yan. Ang bunga nito, yung puti na merong itimang buto. Lagi ko nakakalimutan yan, yung nasa likuran ko yan. Kanya lang, walang bunga ngayon kasi bata pa sila. Kasi nung araw po, may init eh. Tinamaan din sila ng init nung araw. Na hindi sila umunlad. O, yan, makulimlim oh. Kita nyo po, no? Makulimlim ang panahon, no? No? Yan. Walking, walking. Maganda sa dugo yan. Yung walking, walking. Kahit anong gawin mo, kahit anong oras mo gawin, yung palakad-lakad ka, walking, maganda sa daloy ng dugo po yan. Ayan. O, tingnan uli natin yung mga saging. Ayan, oh.
Ito yung puno na yan, yung puti ang laman, itim yung mga buto. Lagi ko nakakalimutan ang pangalan. Ewan ko ba, pero gusto-gusto ko yon. Pag-inog. Kaya lang nakakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Kita nyo, ikot tayo. Yan yung mangga yan, sa likuran ko yan. Tatlong puno yan, magkakatabi. Yan oh. Yan. Nung araw, namumulot ako dyan, nahulog lang, inog. <laughs> Pinupulot ko lang. Masarap, matamis. <laughs> Yung lamig ng hangin, ang maganda pa dyan. Nagtanim yung may-ari dito ng kamuting kahoy. Ang problema, mas mabilis pang tumubo yung ano, yung damo. <laughs> Ayan. Yung kamuting kahoy. Ayan o. Talo sila ng damo. Yung tinanim niyang kamuting kahoy. Diyan sa gilid oh. Ayan. Ayan oh. Yung mga kamuting kahoy oh. Mas mabilis pang tumubo yung damo. Ang damo, ang tataas na oh. Nilinis muna nila yan. Inararo. Tsaka sila nagtanim ng kamuting kahoy. Meron silang pinagkukunan daw po na maganda yung bunga niyan. Pero dahil nagsimula na po yung ulan, siyempre, kaya sila naglatag ng kamuting kahoy kasi uulan na. Siyempre sana yan. Ayan, so sa likuran ko makikita nyo sa malapit sa imbornal, yung mga kamuting kahoy, ano? Ang problema, yung mga damo, mas mabilis tumubo. Kaya talo yung kamuting kahoy. Oh? Oh. Kaya yung gilid lang po ang nilinis para makita niya yung kamuting kahoy. Kung tutuusin mo, dapat malalaki na sana yan. Eh. Ang tagal na yan eh. Hindi ko lang alam, baka naman yung kamuting kahoy na yan, hindi lumalaking maigi, yung dwarfs kung tawagin.
Yung dwarfs kung tawagin. Kasi po yung dahon niya, yung tangkay, kulay pula. Baka may ano yan, may something. Baka may lahi o dwarfs, yung mga maliliit lang. Po. Di ko lang natanong yung nagtanim dito kung anong klase sila. Ayun ang mga pinagbunutan, no, ng kamuting kahoy. Ayan. Yung tambak na yan, kamuting kahoy yan. Ayan, no. Kikita nyo po ba yan? Yan. Mga kamuting kahoy yan, eh, nainukay dyan. Oh. Na yung noon pa yan, ang nakaraan pa yan. Kaya niya inalis para makapaglaga, makapagtanim sila ng panibago. Kanya lang, sabi ko nga po, yung ulan, nakahamoy ng tubig ulan, nagsitubo yung mga damo. Mas mataas pa. Kumbaga sa agawan, magaling yung damo. <laughs> Walking po tayo, exercise. Maganda po sa daloy ng puso yan, ano? Yan. Kaya hanggang dito na lamang kaibigan, ano? Ang aking munting video, ano? Kaya gagarahin na rin po tayo. Ano po yan? Barangay Calubcob. Itong lugar na ito, Barangay Calubcob. Yan. Pasok tayo sa gate. Ayun, nakita nyo po, ano? Kahit na umuulan, ay ano, tawag dito, walang putik kasi na nagpasadya sila ng kalsadang simento. Oh. No? Ito, dito tayo ngayon. Parang ano, yung ulan, parang humina. Oh. Ayun itong gate sa likuran ko. Oh. Yan, dyan po kami. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Mga nakabukas. Diyan kami. Yan, oh. Yan. Tahimik dito. Napakatahimik ang lugar. Napakagandang, kung gusto mong tahimik, dito po tahimik. Yan. So, Ayan, naghubad na ako ng tsinelas. Tubig naman itong ano, tubig. Ayan. Wala na. Ayan.
Ayan o, ito yung karne ng baboy. Nasunog. Sunog yung karne. Kasi hindi mo na pinaulan ako lang.
Ayan.
Kasi hindi yung kalan, hindi yung kawayan.
So, hanggang dito na lamang po ang ating munting video, ano? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Like ng like, share, share. Kayo mga nashare, i-share nyo po sa iba. Ano? Sana meron kayong natutunan na yung damo pagka nakahamon ng tubig ulan yan at timano tumutubo kagad. Ganun kabilis tumubo. Kaya tama-tama sana kung may mga kambing, baka yan ang maganda. Sariwang sariwa. Tataba ang mga halaga nyo. Sige po, ano, hanggang dito na lamang po. Ito po ang inyong kaibigan, kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nasa Barangay Calubcob po tayo sa Silang, Cavite. Bye-bye. God bless us all po. Mag-subscribe naman kayo. Subscriber.